Yan mga kababayan, ah, kilala niyo na sa likod ko. Walang iba kundi si Diwata. Yun, no? Pares Overload. Under rice. Right, so dito na tayo. So, kasama ang Team Daddy Frankie. So, tikman natin. So, samahan niyo. Kung gaano ba nga ba kasarap ang pares. But
Salubong, magkasalubong kayo.
<laughs> Asan? Ah, sige, hayaan mo. Kakain muna kami. Tikman ko muna to. Teka. Ay, sticker. Okay, bigay mo yung sticker. Thank you.
Ano ko kaya sir bago matulog eh.
Oo. Bigay ko na dito, apat. Ayan. An- Anong trabaho mo dito, sir? Tagabigay lang talaga ng soft drinks. Mm, talagang walang tigil, no? Wow. <laughs> Grabe ka viral. Tapos, kutsara. Sikin. Dapat kuha rin tayo sikin. Ay, mahaba pila. O, sige, wag na. Ku- Kutsara na lang. Lagyan ko na, ah. Dalawa. Ayan, wag na tayo magtinidor. Kutsara lang. O, kain na. <laughs> Tikman na natin. Uy, samahan mo na ako.
Okay lang kayo.
Tikman natin yung gaano kasarap to. Kunting kanin lang sa akin.
Lalaki ng hiwa. Sulit na ba ito? Sulit yan, so one hundred. Sulit.
one hundred lang to, may soft drink. Panalo na. Kasi ang daming laman eh. Men, hinahanap ko si Diwata na sana. Gusto. Tingin ko, pag siya ang iulam ko, baka mas masarap siya. Sinabi niya yun eh. Di ba? Mas masarap daw pag siya uulamin. Wala nang timpla-timpla to, pero masarap na mga kababayan. Ayan. Mm. Mapapakain ka talaga. Dagdag tayo sabaw.